Forum for Collective Efforts on uh, Poverty Alleviation. Uh, maraming mga ahensya dito ng gobyerno ang uh, nag-participate upang pag-usapan at ipresenta yung kanilang mga plano at mga nagawa na uh, nitong nakaraang uh, mga taon at buwan upang uh, uh, matulungan ang ating uh, mahal na Pangulo, President Bongbong Marcos, na isakatuparan ang kanyang minimithi na single-digit poverty uh, rate incidence by the end of his term. Itong TESDA, mag- napakaganda ng kapapatakbo ngayon. Dahil sumusunod talaga kami ngayon, lahat ng ahensya, doon sa uh, one government approach na uh, advokasya ni Presidente Bongbong Marcos. Napakahusay ng ating Pangulo, napakaganda ng kanyang uh, pag, uh, uh, pamumuno. Kaya kami naman ng mga opisyales niya ay ginagawa rin namin lahat ng aming makakaya upang ito ay aming uh, masabayan at aming matugunan. Uh, by the end of administration, the target is at least nine percent or a single-digit uh, poverty incidence rate. Nga for this year, probably we can reach mga thirteen point five to fourteen. From uh, fifteen, uh, eh, that is already a great improvement because we started at eighteen point one percent. Not only reported by us, uh, but mismong A D B ang nagre-report niyan.